So, today, mag-exercise na naman ako. Walking-walking lang ang gagawin ko. So, alam niyo pa guys na gumagamit ako nito kasi binawalan ako ni doktor na maglanghap ng mga usok. So, patukad ako dito guys. Tingnan niyo to. Yan, tukad doon ito. Dahan-dahan lang ako. Dati guys, hindi ko ito matukad ngayon. Akyat na akyat ko na. Yan. So, dito ako sa plaza. Kay may magandang init. So, kailangan ko itong mask kasi binawalan ako ni doktor maglanghap ng mga usok ng sigarilyo, ganyan. Ng mga kung ano-ano mga amoy. Bawal sa immune system natin. So, ito, mag-exercise na naman ako dito. So, at the same time, dala-dala ko yung aking, ito. Ito yung pamunas ko sa pawis at saka sa mga kung ano-ano sa katawan dyan pag lumabas ano. So, painit-init ako ngayon. Siguro hindi ako maligo. Baka mamaya hapon na. So, ulo exercise muna ako dito ngayon. Ayan. Saan kayo punta?
Maubra.
<laughs> So, painit-init muna ako ngayon dito. Ito lang naman ako lagi nagapainit. So, nag-exercise man ako kahapon. So, bali, simple exercise lang ngayon ang gagawin ko. Kailangan din na pahinga-hingaan ko yung aking sarili. So, magandang init kasi magsi 7 hanggang siguro ito mga 8, mga 8:15 siguro dito pa ako sa initan. So, yun lang ang gagawin ko ngayon. Magpainit-init ako. Ayan. So, ang laki ng pinagbago, ano. Basta sundin mo lang yung sinasabi ng doktor sa physical therapy na tinatawag o gamutan na hindi na kailangan na mag-inom ka pa ng mga kung ano-anong kagamutan, ano. Ang exercise talaga at saka yung pagbigay atensyon sa katawan mo sa pag-ehersisyo, isa talaga sa nakakatulong sa akin sa pagaling ko. Dahil kung sa mga gamot, hindi o simple lang mga gamot ay iniinom ko. So, hindi ko ho binili yung mga branded na mga gamot ho kasi wala ho tayo pang bili niyan, dollar ho yan, mahal. So, ang iniinom ko lang na gamot yung libre namin sa center. So, at least, ganun pa rin, sabayan ko na lang na exercise, di ba? Kasi sa totoo lang guys, exercise talaga ang Makapalakas ng immune system. Yun ho. Kasi matinding sakit ko lang naman ho yung immune system kasi regarding ho sa pagka-stroke ko ay recovered naman ho ako. Tuloy-tuloy lang yung inom ko ng maintenance. Hindi na ho yan mawawala sa edad ho natin. Patanda na ho tayo. So, maintenance ko sa may pagka-stroke ko o sa blood ko, maintain ko na ho yun. Hindi na ho yun matatanggal. Kung hanggang kailan, okay lang ho. Pero yung sa immune system ko is kailangan ko kontrolin ang sarili ko. So, yun na nga guys, ang hirap guys ng yung sobra ka malinis, ano? Na hindi ka madapuan ng <laughs> mahirap na ako guys, pero kumbaga napaka-sensitibo ko sa mga dumi, sa lahat kahit nagluluto ako, sasabihin nila ang dugyot, ang arte. Pero sa totoo guys, napaka-arte ko, napakalinis ko sa mga ganong bagay. Kaya makikita ko sa katawan ko na kunting alikabok lang, kunting ano lang, ako mismo ang nagkakasakit. Kaya totoo yun guys. Sa higaan ko guys, dati nagtatrabaho ako, ayaw na ayaw ko guys pahigaan o paupuan na naman kahit kanino, nagagalit to ako noon guys na ako nga, kahit pagod na pagod na ako, hindi ako didiretso sa kama ko pag hindi ko yun mapunasan o ako mismo hindi makahakbat. Di bali magiga ako guys sa sahig, wag lang ho sa higaan ko. Kasi alam mo madumi ako eh, di ba? Galing ako sa labas, galing ako sa kung saan saan. Ganun ho yan guys. So ganun din ho yung sa ngayon sa pamamahay ko, yung mga apo ko ho, nakikita ho nila. Nakasealed ho yung aking higaan. Pagkaalis ko ho yan, isi-seal dyan, kailangan nakatakip yan kasi hindi maiwasan pumupunta sila sa akin. Gusto ko sa takip sila nakaupo. So alam ho nila yun. Hindi ho sila pwede makaapak sa higaan ko pag madudumi ho sila. Alam na alam nila yun. Ngayon lang ho kami nagkakasama nito mga apo ko, pero alam na alam nila ho yung aking attitude ho. Kaya sa higaan ko sealed ho yan. Nakasarado ho yan yung kama. Ang mga comforter nakaset talaga yan. Yung mga punda ko palariyas talaga yan. Yung parang ganun. So hindi nawawala yan sa akin. Kaya yun ho yung problema sa akin sa sobrang linis ho natin. Sakit ho ang abutin. Kaya kayo dyan, wag ho kayo masanay na ngayon. Mga bata pa kayo, wag sobrang linis. Kailangan din pala natin yung dumi. Ay, ganun ho. Sa mga pagkain, napaka-arte ko rin ho kahit noon. Sobra ako maarte sa pagkain. Ngayon, ganun pa rin. Hindi ko na nga nakain yung masasarap na pagkain noon dahil sa sobra kong arte sa pagkain. Ngayon, lalo. No? Ganun pala po magkaroon ng immune system. Pag masubrahan ka kalinis talaga guys, mahirap. Yun ho, nangyayari sa akin sa sobra kong kaartihan, malinis, kahit noon. Itingnan mo ngayon, kunting alikabok, kunting sipyat sa pagkain, ako mismo ang nagkakaproblema.
Yun nga sinasabi nila, wala daw namamatay sa sobrang dumi. Mas maraming namamatay sa sobrang linis. <laughs> Ganun guys. So today, magpainit lang ako, magpapawis lang ako. Na hindi ako mag exercise ng todo-todo, kundi yung painit lang, yung silak lang ng araw ang kukunin ko. Ang ganda ng sikat ng araw guys. Tingnan niyo guys. Yan. Napakaganda ng sikat ng araw ngayon. So, ganun guys. Yes, napakaganda ng sikat ng araw. Ayan. Oh, dito pa sa kabila yan. So, pumupunta na sa akin yung silak ng araw na ano siya guys, yung maganda ang init. Has! Has! Kaibigan kong aso. Has! So, ang gagawin ko ngayon is magpainit lamang. Painit-init lang ako ngayong araw. Hindi ako magawa-gawa ng kung ano-anong hakbang sa exercise, kundi magpainit lamang ako. So, mag-walking-walking lang, ganun. Hanggang sa mainitan at mapapawisan ako. So, ang ganda-ganda ng sikat ng araw. Ayan. So, ganda ng sikat ng araw. So, tama na ito. I-off ko na siya. Ayan. Ganda-ganda ng sikat ng araw. Ayan. Okay. So, i-off ko na yung video ko. Ako na lang ma-exercise kasi, ayan, tingnan nyo muna yung sikat ng araw. Ayan na, napakaganda. So, magpainit na ako. Okay guys, thank you, thank you for watching sa mga video ko. And then guys, lagi nyong tatandaan na ang sakit ay isang kalaban. Pag yung kalaban, meron tayong kakampi. Alam mo sino kakampi natin? Si God. Si God lang ang nakakaalam niyan. At saka, siya lang yung ating tatawagin pag meron tayong karamdaman. Kasi si God, hindi naman ho natutulog para sa atin. At of course, kailangan natin meron tayong kasama. Sinong kasama natin? Yung ating tibay ng loob sa pagharap ng lahat na yan. Kasi kumbaga binigyan pa tayo ng pagkakataon na mabuhay.
So, mayroon pa tayong mission. Ganun guys. So, ayan guys, napakaganda. Oh. So, again, maraming maraming salamat sa inyo. Thank you for watching. Pag hindi ka pa nakasubscribe sa YouTube channel ko, please subscribe. Kag continue sa pagtingin sa mga old videos ko. Start na ako'y okay pa na hindi na stroke, and then ako'y nagka-stroke, and then until now na ako'y nagtitherapy. Subaybayan ninyo ang aking buhay. Makakuha ko kayo ng mga eksperyensya at mga idea kung paano nyo lalabanan. The time will come na kayo rin magkaroon ng mga something problema sa health. Dahil dyan naman tayo guys pupunta eh. Hindi na ho tayo aalis sa mga ganong bagay kasi papunta na ho tayo. Kumbaga, hindi na tayo babata pa. Doon na tayo pupunta sa magkaroon tayo ng edad, magkaroon ng sakit. Kaya hindi naman ho tayo kukunin ni Lord na wala hong mga reason. Oh, so ganun yan guys. So ako, always kong sinasabi kay Lord na I am ready. Kung wala naman talaga akong gagawin dito, so I'm ready. But gusto ko lang Lord nga sa pagising ko, ikaw ang kasama ko. Yun ang aking pinapangarap. Okay guys, maraming maraming salamat again. Pag hindi ka pa nakasubscribe sa YouTube channel ko, please subscribe and kumuha ka ng mga ideas kung paano natin lalabanan yung mga stroke. Sinasabi ko sa inyo, ako ay talagang na-stroke na, blood clots, and then nagkaroon pa ako ng immune system, and ganun din sa diabetes. Ay nako guys, halos lahat ata ng sakit nandiyan na sa akin, pero ito nanatili akong buhay. O, sabi ng baka nga, mama nga daw yan, no? And then, sa paghihirap sa buhay, sufficiente guys, wala natang, ewan ko lang kung malagpasan pa yung mga trials sa buhay na naranasan ko, but hindi talaga ako naghihiwalay kay God. Kag until now, masaya ako, lalo pa ngayon kahit may sakit ako, masaya ho ako guys, dahil na, kumbaga, happy ako kahit na may sakit ako kasi mahal na mahal ako ng mga anak ko, hindi ako pinababayaan. Kag mismo si God, hindi niya ako pinababayaan. Alam niya eh, na mabuburyo ako pag wala akong ginagawa na ako'y may sakit. So, binigyan niya ako na monetize ako sa channel, sa YouTube ko. Kumikita ako kahit papano. Ito yung aking inspirasyon. Kasi dito makakuha ako ng kita para na isupport ko sa sarili ko kag sa makatulong ako sa mga anak ko. Ganun no guys. So, I hope na someday, kung will talaga ni Lord, so makatulong tayo sa ibang tao. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. Again, pag hindi ka pa nakasubscribe, subscribe sa YouTube channel ko. Shout out lang dyan sa lahat ng mga subscribers ko, sa mga followers ko. Ma'am Cooking with Nadia, Sir Cooking with Humberto, Miss Lynn, kamusta na kayo? Okay guys, thank you so much. See you on my next video.